Boracay Escapade watching from Gensan City. Shout out yan sa Gensan kay Ma'am Sarah Manalay. Hello, Ma'am Sarah. John Clark Salazar Mihurada from Dipolog City. Wow, ang lalayo ng ating mga viewers. Maraming salamat po. And thank you for supporting Diwata. Sarap kumain ng umaga tapos ang ulam mo napaka-healthy ng pako. Punta ka dito sa Japan. Sige, Limuel. Mushi sana. Makating ako dyan. From Australia, Cebu, ingat lagi. Thank you, Ma'am Merly. Sige po. Arlene Escabarque, shout out. Punta ka dito Maguindanao. Ay, delivery kita pamasahe. Salamat po, madam. Ito po yung ating uh, legit na Facebook page. Ito pong ginagamit natin sa live. Marami po ang fake account, kaya ingat-ingat po tayo. Isa lang po ang page ko sa Facebook, ito lang. Andre Putog, shout out. Lemuel, thank you.
Umala ko ng tubig. Ulam ko po pako, ginisa with sardinas. Napaka-healthy po ng food. Dala sa akin ng pinsan ko from Samar. Ang sarap. Maraming salamat, Dan, sa papako mo sa akin. Napakasarap. Mamaya, mamaya, mamaya ko naman to ulamin kasi sobrang dami. Almusal, mamaya tanghalian, ulamin ko pa siya. Shout out taga Catbalogan, Samar. Aljulien Gabello. Good morning, Janice. Alo. Sir, Sir Limuel, thank you po sa pag-gift. Bian Corpus from Taiwan. Lance de Mukada. Madam Aura, I love you. Ang aking amigang maganda na, mayaman pa at palaban. Madam Aura, shout out. At ubod ng bait. At siyempre, shout out din sa kanyang jowa na si Engineer. Hi, Engineer. Shout out Madam Diwata from Biñan, Laguna. Marimar, hello Marimar. Mirian Bolaño, thank you. Shout out kay Vi Officers, is Vi Officer, Officers. Thank you kay Judy, Judy Waken. Marimar Tapsalogan, shout out. Good morning, shout out dito sa Karuhatan, Valenzuela. Thanks, sabi ni Madeha. Chuna Balintong Gabriel. Roger Samson, shout out. Aisel Balubar, hello. Emirata, shout out. Kimi Hanu. Manny Bilin Isip, shout out po. Janet Baloka Bituin. Adrian Lirag, hello, shout out. Jose Barcilis Sabado. Irinko Junil.
Morena Lovely Aisa Nipales, Marisa Mendez. Dindo Abrigana, hello po. Maraming salamat. Ano to? Ano siya? Hindi ko mabasa kasi ano yung sulat niya pang ano, Arabo. Shout out from Oriental Mindoro. Makain din sa parisan mo. Hello po, uh, Jonathan. Welcome is by officers. Gracia David Villanueva. Shout out Lemery Batangas. Hello. Leslie Urbano. Hello po. Uh, Roger Samson. De Guzman Lizaram from Payatas. Enralta Balabat in Carig. Hello, DIWATA. R J Has. Maraming salamat sa mga shoutout natin and good morning! Ito po ang nag-iisang DIWATA Pares Overload sa buong Pilipinas. Subscribe kita mamaya. Work muna ako. Sige po, Lemuel dyan. Ingat po. Thank you everyone for watching my live. Good morning and have a blessed Thursday, everyone. Thank you so much. And muna tayo sa live ha. Maliligo muna ako. Bye. I love you all.